Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Mga puso, nandito nga po tayo sa motorcycle. Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang nag-viral na bus driver na nagsiselfone habang nagmamaneho. Sa video na ipinadala ng isang netizen sa mobility website na Visor, tila video game ang tinututukan ng driver. Mabagal ang kanyang patakbo at nakakapagpreno bago dumikit sa sinusundan niyang bus. Hindi naman malinaw kung gaano nakatagal nagsiselfone ang driver nang makuna ng video. Base sa ticket na pinakita sa video nang galing sa P I T X ang bus na pag-aari ng Roval Transport Cooperative. Sa P I T X din natunto ng G M A Integrated News ang driver sa video. Aminado siyang binuksan niya ang isang mobile game app pero hindi raw siya naglalaro. Nakapila rin daw siya sa EDSA Carousel Station sa Roxas Boulevard at wala sa mismong Ed, uh, EDSA Extension sa Pasay.
Ay, hindi, hindi po. Ginanong-ganon ko lang siya lang, sir. Nakabukas ako sa, ano ko, sa C O C. Tiningnan ko lang kas traffic naman po, sir, hindi naman ano. Kasi mahaba yung pila. Kasi tanghali rin, naantok, mga pantanggal ano ba? Yung antok, yung inip. Harapin ko na lang po, sir, yung ano. Mali ko naman talaga, sir.
Bawal gumamit ng cellphone habang nagmamaneho. For the bus company naman po, for employing an employee who is negligent, the uh, franchise can be suspended. May suspension ng lisensya.
Ayon sa L T F R B, patatawag nila ang driver at ang kumpanya ng bus para magpaliwanag. Posible raw maharap sa paglabag sa Anti-Distracted Driving Act ang driver. Sinubukan ng G M A Integrated News na tawagan at i-message ang Roval Transport Cooperative pero hindi sila sumasagot. Sa ilalim ng batas, itinuturing na distracted driving kaya bawal sa mga driver ang magsulat, magpadala o magbasa ng text, tumawag o tumanggap ng tawag, pati maglaro, manood, mag-internet surfing at iba pa. Hindi yan pwede umaandar man o nakatigil sa stoplight. Pinapayagan naman ang hands-free communication o paggamit ng speaker, earphones o mikropono basta hindi sagabal sa line of sight ng driver.
Nilinaw ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang pagdaan lang sa EDSA busway ang dahilan kung bakit nila hinuli tiniketa ng convoy ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
Yung sasakyan po niya, meron naman pong naka-indicate na uh, parang file number po sa sa ano no sasakyan.
Mm.
However, uh, yun nga po eh, we, yung pagtitiket po ng M M D A, wala po kasi kaming paniket when it comes to yung mga P D ninety-six. Hindi po namin ma, kumbaga may issuehan or we cannot apprehend.
Mm.
Based, ang sa amin lang po, initial violation po namin is the busway ordinance.
Sabi ni M M D A Special Operations Strike Force Officer in Charge Gabriel Go, sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sakop na ng Land Transportation Office ang kawalan ng plaka at pagkakaroon ng blinkers ng sasakyan ni Singson. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang L T O kaugnay nito. Paliwanag naman ni Singson, bago lang ang sasakyan kaya hindi pa nakarehistro. Tinetest drive nila ito dahil ibebenta. Aminado naman siyang mali ang pagdaan nila sa busway kaya siya nag-alok ng one hundred thousand pesos na pabuya sa mga traffic enforcer ng M M D A. Hindi raw ito suhol.
Wow, samantala ito, nahuli na po ang nanakit buti na lang sa drag queen at Taylor Swift impersonator na si Taylor Sheesh. Nangyari ang pananakit habang nagpe-perform si Taylor Sheesh sa Kalutan Concert twenty twenty-four sa Bayambang, Pangasinan noong Sabado. Habang naglalakad si Sheesh palapit sa audience, tila may humampas sa kanyang leeg. Sa isang ex-post, tinawag ni Taylor Sheesh na traumatic ang karanasan. Kinondena naman ng Bayambang L G U ang insidente. Wala raw puwang ang homophobia at physical abuse sa kanilang bayan.
In behalf of the L G U Bayambang and in behalf of ba- the whole Balon Bayambang, I want to truly apologize and say sorry to Taylor Sheesh and to all those who have been offended, especially the L G B T Q community.
Nag-post ulit kagabi si Taylor Sheesh at sinabing nasa kustodiya na ng mga pulis ang nanakit sa kanya. Nagsampa na rin daw siya ng kaso laban sa suspect. Umaasa ang drag performer na makakamit niya ang hustisya.
Matapos ang sunod-sunod na operasyon ng Metro Manila Development Authority, M M D A, nabawasan na raw ang mga pribadong motoristang dumaraan sa EDSA busway. Tingnan natin kung ganyan din ang sitwasyon sa bandang Caloocan. May unang balita live si James Agustin. James?
Gang, good morning. Kung yung mga bus driver at konduktor ng EDSA Carousel Bus ito sa Caloocan ang tatanungin, napansin din daw nila na nabawasan din talaga yung mga pasaway na motorista na dumaraan sa busway. Umaayon naman ito doon sa datos na inilabas ng M M D A, pero para doon sa ilan, kung kailan daw walang operasyon ang ahensya at walang mga nanghuhuli ng mga operatiba, doon din daw sumusulpot yung ilang pasaway na motorista.
Kasunod ng mas pinaigting na operasyon ng M M D A laban sa mga sasakyang hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway at mas mataas na multa para sa mga lumalabag. Sabi ng ahensya, bumababa ang bilang ng mga natitikitang sasakyan kada linggo. Sa datos nga ng M M D A mula sa two hundred seventy-seven sa unang linggo ng Enero, ay sixteen na lamang ito nung unang linggo ng Marso. Ganito rin ang naobserbahan ni Eric na twenty twenty-one pa lang ay konduktor na ng carousel bus.
Ah, nabawasan na po. Ah, wala na pong ganong dumadaan.
Hmm, puro bus na lang ho. Pag pumasok po sila, baka masagi po eh. Yung mga pumapasok po sa mga busway.
Ayon sa M M D A, sa unang tatlong buwan ng taon, one thousand fifty-one sasakyan na hindi otorisadong dumaan sa busway ang natikitan. Sa bilang na ito, pinakamarami ang motorsiklo na seven hundred eighty-three, habang ang kotse ay two hundred five. Ang tandem ng bus driver na si Christian at konduktor na si Salvador, napansin na kapag walang bantay at walang nanghuhuli, doon daw sumusulpot ang mga pasaway na motorista.
Meron po, sir.
Ano kadalasan mga nakakasabay niyo?
Motor. Delikado po yung gano'n. Kasi baka ah, mamaya pagka natsimpuhan mo eh.
Kasi mabangga.
Delikado, oo.
Meron pa rin po, sir, uh, paminsan-minsan po meron pa rin na lusot na motor pag walang bantay. Eh, delikado po sa amin bilang sa carousel kasi yung takbo po namin tuloy-tuloy. Eh, bigla pong nasulpot yung mga, yung ano ng motor, eh baka mamaya biglang ma-arbol namin kaya sobrang delikado po.
May panawagan din sila sa mga motoristang patuloy na gumagamit pa rin ng busway kahit hindi naman otorisado.
Ah, iwas na lang ho, na para sa mahal din po kasi yung violation eh, limang libo po.
Iwasan na rin yung busway po na ano, yung paggamit. Yung para sa carousel, sa carousel lang po.
Samantala, Igan, ngayong umaga dahil holiday naman ay kakaunti yung pasahero at maluwag yung sitwasyon dito sa Monumento Station ng EDSA Carousel Bus. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
May kanya-kanyang hiling kay Allah ang ating mga kababayan ngayong huling araw ng Ramadan o Eid'l Fitr. Live mula sa Quirino Grandstand, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Eid Mubarak, Susan, o have a blessed feast. Yan ang bate ng uh, mga kapatid nating Muslim sa pagtatapos ng Ramadan ngayong araw o yung tinatawag na Eid'l Fitr. Kasama ang walong anak, nagtungo sa Quirino Grandstand si Musa para ipagdiwang ang huling araw ng Ramadan o ang Eid'l Fitr. Bitbit nila ang ilang pagkaing pagsasaluhan pagkatapos ng morning prayer.
Nagdala na rin kami ng pagkain para pagkatapos po ng celebration ng Eid'l Fitr, may kain na, salo-salo po kami. Bihon tsaka manok, tsaka macaroni, request po kasi ng mga anak ko eh.
Para kay Musa, mahalagang napagtagumpayan niya ang pag-aayuno.
Yung reward na matatanggap namin, uh, mismong ang, ang Allah ang magbibigay sa amin. Kumbaga, hindi niya na idadaan sa ibang mga anghel na sabi ibigay mo. Kumbaga, imagine, imagine yung mismong Diyos ang mag-aabot sa iyo ng reward. Imagine kung gaano kalaki yun.
Ilang naghihintay namang makaalis na O F W ang nagtungo muna sa grandstand para sa pagdiriwang ng Eid'l Fitr. Saudi Arabia raw ang punta nila para mamasukan bilang domestic helper.
Kaya ang hiling nila sa pagtatapos ng Ramadan,
Siyempre po, ang, uh, yung pinakamabuting uh, hiling ko sa Allah na sana makaalis kami agad para matulungan namin yung pamilya namin.
April two pa raw sila nandito at galing silang Mindanao. Bago naman ang morning prayer, isinagawa muna ng mga kapatid nating Muslim ang wudu o yung paghuhugas nila ng kanilang kamay, bibig, ilong, muka, buhok, tenga at paa. Mahalaga raw na malinis muna sila bago magdasal at humarap kay Allah. Susan, eto't katatapos lang nitong uh, morning prayer ng mga kapatid nating Muslim. At tulad nga na inaasahan, ay marami sa kanilang mananatili rito at maglalatag lang ng kanilang mga sapin at dito na magkakain uh, ng mga baon nilang handa. At yung iba naman ay didiretsong umuwi at doon sa kanilang mga tahanan magdiriwang uh, ng Eid'l Fitr. Live mula rito sa Quirino Grandstand sa Maynila, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Inirereklamo ang isang pribadong ospital sa Quezon City dahil sa sinapit ng isang batang pasyente roon. Nalapnos kasi ang balat ng bata matapos mabanlian ng mainit na tubig na inilagay sa surgical glove. Narito ang unang balita ni Raffy Tima.
Na-confine sa isang pribadong ospital sa Quezon City nitong Enero ang isang batang siyam na taong gulang. Iha-hot compress daw sana siya ng isang nursing aide dahil masakit ang tiyan. Pero ang pinaglagyan ng mainit na tubig, surgical glove.
Sabi ko, safe ba yan? Sabi naman niya is, Ma'am, tried and tested na po ito. Yun ang sabi niya. Ito po talaga yung gamit namin.
Nang biglang sumigaw ang bata, yun pala, sumabog na ang surgical glove at tumapon sa bata ang mainit na tubig.
Instead, tanggalin niya muna yung mga damit, yung pajama. Hindi, niyakap niya ang anak ko at sinabi niya pa, sorry mom, sorry baby, sorry mom, sorry baby.
Lapnos ang balat ng tiyan, hita, singit at maselang bahagi ng bata ay kinasasama ng loob ng pamilya. Sa tatlong linggo nilang pananatili sa ospital dahil sa insidente, tila isinantabi raw sila ng ospital.
Alam mo, lagi lang sagot sa akin, Raffy, is, nag-uusap pa po, nagmi-meeting pa po. Sabi ko, it's been a week. Every day ako naghihintay sa inyo, pero hindi kayo, wala kayong yung initiative na pumunta sa akin.
Hindi na pinabayaran sa kanila ang gasto sa ospital pero pinapapirma raw sila ng quit claim bago lumabas ng ospital.
Wala daw kaming habol anything sa kanila paglabas namin. Yun yun.
Hindi niyo po pinirmahan?
So, ano, hindi ako pumirma.
Sinampahan na ng N B I ng reklamong gross negligence resulting to serious physical injury ang presidente ng ospital.
Para ma-explain din nila kung mayroon ba talagang kapabayaan dun sa side nila, hindi lang yung side nung complainant ang makuha namin.
Pero despite na binigyan namin sila ng chance, ayaw pa rin nila mag-cooperate.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang mga kawani ng ospital pero ayon sa isang nakausap namin sa telepono, hindi raw muna sila makapagbibigay ng pahayag. Ang ina ng biktima, desididong panagutin ng ospital, lalo pat posibleng magkaroon daw ng pangmatagalang epekto ang insidente sa kanyang anak at para hindi na ito maulit sa iba.
Wala po kami sinabon sa kanila paglabas.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nagbigay inspirasyon si King of Talk at media icon Boy Abunda sa pagsalang niya sa Mindanao leg ng G M A Masterclass, The Conversation Series. Mga kwento at aral sa kanyang buhay ang ibinahagi ni Boy sa mga estudyante at gurong lumahok sa G M A Masterclass sa Holy Cross of Davao College sa Davao City at sa S T I College sa General Santos City. Nagbigay rin siya ng mga paalala kaugnay sa paggamit ng social media. Kahalagahan ng pakikipag-usap lalo na tungkol sa mental health ang tinalakay naman ni Senior Vice President and Head for G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor Amoroso.
Not only raised awareness about mental health, but also fostered a culture of empathy, compassion, and solidarity among students, encouraging those in need to seek help without fear of judgment.
Sabihin mo sa sarili mo, mali ka, I can do it. And that self-talk has to happen as often as you can. I encourage people to do self-conversations.
Kung ang hanap mo ay fusion food ng Filipino at iba pang international cuisine, isama na sa inyong bucket list ang isang restaurant sa Taguig. Matakam sa unang balita ni Darlene Cay.
Ang pagkain ay hindi lang panglaman sa kumakalam na sikmura. Salamin ito ng malalim na kasaysayan at mayamang kultura. Yan ang mensaheng gustong ibahagi ni Chef Fernando Alcala ng Bolero Restaurant. Kaya ang mga pagkain dito may impluwensya ng iba't ibang cuisine tulad ng Japanese, American, Chinese, Peruvian, Indian, Spanish at syempre Filipino.
And that's what we try here, uh, just to take this Filipino roots and take them as our heart and to make people eat something that they've never eaten, but they feel like very familiar with the tasting of, of all the food.
Kinailangan daw kilalanin ni Chef Fernando ang panlasang Pinoy habang ginagawa niya ang menu ng restaurant. Isa sa mga bago nilang putahe ang talakitok ceviche na bersyon nila ng kilawing isda pero with a twist.
Bukod sa main ingredient na talakitok, mayroon itong sibuyas, cilantro, olive oil, turmeric and citrus sauce with yellow chili, Indian cucumber lassi, radish at crispy rice paper.
Now we're gonna break the crispy bread on top.
Okay.
So we have some crispy bites, and you're gonna see like the breaking of bolero stone into it. A little bit of sauce.
Alright, let's taste it. Try natin.
You'll tell me.
Really good.
You see, it's like a little bit like kinilaw-ish because it's acid.
Yeah.
You have the, the fish.
Usually, pag kinilaw, yung nalalasahan mo lang, yung citrus asim, syempre salty alat, tas anghang. But this is very complex. May creaminess, bukod sa asim, may anghang, and may ibang texture kasi meron ng crispy rice paper.
Yes, exactly.
Sarap.
Ito naman ang kanilang bersyon ng Spanish dish na gazpacho, ang creamy sweet and sour tomatoes. Bukod sa kamatis, tampok din sa dish na ito ang Thai basil, crunchy fried bread, cucumber, chili and herb-infused oil at sweet and sour tomato foam. Isa rin sa ipinagmamalaki nila itong duck meatballs at satay jus. Star sa putaheng ito ang grilled French duck. Mayroon itong satay jus, pork and shrimp meatballs, caramelized cauliflower puree, leeks, tamarind ketchup at coriander oil. Time for dessert. Dito pinakakilala ang Bolero sa kanilang cheesecake. Sabi ng netizens, ito raw ang best cheesecake in B G C.
Itong cheesecake na ito ay nanalo lang naman ng best cheesecake in Spain noong twenty nineteen. So ngayon, titignan natin kung bakit. Let's try it. Ang gooey ng texture niya. Mm. That's why it's award-winning. It's so good. Hindi siya bready yung texture niya or ma-flour katulad ng ibang cheesecake na matatry mo. Tapos ang rich ng lasa niya. Ang sarap, sobra. I say come for the cheesecake, stay for everything else.
Ilan din sa ipinagmamalaki nila ang kanilang signature cocktails. Gaya nitong La Paloma na bukod sa tequila at citrus juices ay mayroong hot sauce at peanut butter and jelly.
We also know that there are so many people that is looking for a different night, a little bit more chill, where they can have uh, some drinks, have a nice conversation, and to have some food in the meantime, some pica pica. Then our idea was to be able to reach this kind of consumer, to be able to offer them a different space, a different moment, so a different space for that moment of consumption.
Pero bukod sa food and drinks, bentahe nila ang overall vibe ng restaurant.
When you step into, into Bolero, I think you can feel already that elegant vibe, but at the same time relaxed.
Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, balik Pilipinas na ang tatlong Pinoy weightlifters matapos ang kanilang matagumpay na paglaban sa Phuket, Thailand. Kaninang madaling araw dumating na sa bansa sina Vanessa Sarno, John Ceniza at Elreen Ando. Kagagaling lang nila sa twenty twenty-four I W F Weightlifting World Cup na isang qualifying tournament para sa twenty twenty-four Olympics. Dahil sa kanilang performance doon, Paris bound na silang tatlo. May payo raw sa kanila si twenty twenty Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. Dapat daw ay mag-focus sila sa goal at laging magtitiwala sa sarili. Patuloy naman daw ang kanilang paghahanda para sa Olympics na gagawin sa July twenty-six hanggang August eleven. Sampu na po ang pangbato ng Pilipinas para sa twenty twenty-four Paris Olympics.
May pangmalakasang obra ang isang artist sa Albay. Yan ang tinatawag na Caricature na obra ni Al Baleda. Kabilang sa mga ginawa niya ng sketch ang UnangHirit Barkada. Ayan, ako po yan. <laughs> SusanEnriquez, eto, ayan, ayan siya. Oh. IvanMayrina. Wow, nag-breakfast ah. At MarizUmali. Pati ang iba pang G M A Integrated News anchors, kwento ni Al, ginuhit niya ang anchors dahil saludo siya sa mas malawak na misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan ng G M A Integrated News. Uy, salamat ha.
Sino yung sa baba?
Uy, si Atom yan, oh.
Thank you, thank you.
Si Atom. Ayan, galing naman.
Uy, pasalamat tayo.
Thank you. Thank you doon sa gumawa ni kay Al.
Kay Al, kay Al.
Kay Taga Albay.
Taga Albay.
Ang galing. Mm. Wow, lak lumaki na.
Ayun, oh. Yan.
Oh, taba ni Iba. Para kami breakfast mo lang, ha?
Galing, Al, ha.
Mm.
Lumipat yung nunal ni Susan, ha.
Pati si Emil, oh. Si Emil, tumaba rin yan.
Ang galing.
Hindi, meron.
Thank you, thank you, Al.
Salamat, Al.
Kuha, kuha.
Ah, good luck.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.